Hi everyone! Good evening! I'm back! It's your Mama Sam dito sa SamSam T V. Kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, ang ganda ko, di ba? So thanks God dahil sa binibigyan niya tayo na, ng lagi ng lakas, lagi tayong masaya, kaya ganito ang ating reflection na maganda, di ba? Yung resulta kasi sa araw-araw nating buhay na wala ka masyadong iniisip na problema, bigatin, kumbaga parang laban na laban tayo sa bawat sitwasyon, araw-araw, lagi-lagi. <laughs> So, yan! And then, of course, thanks God dahil today is Friday, di ba? So, magpasalamat tayo sa Diyos dahil, ay nako, sa awa ng Diyos, makakapagpahinga na naman tayo ng bonggang-bongga para sa ating weekend. At sana masaya lang, di ba? So ako naman, basta magtiwala ka sa Panginoon, ang buong araw mo ay pulido at magiging smooth lang talaga. Oo, basta pag dinasal mo yan. And then of course, sa mga taga-Amerika na bagong gising at ayan, nagsisimulang magtrabaho dahil Friday pa lang sa kanila. So, kamusta ang tulog ninyo? I hope na sana nakatulog kayo ng bonggang-bongga at sana magaang ang inyong pakiramdam at para makapagtrabaho kayo ng todo-todo, di ba? So mag-ingat kayo sa trabaho ninyo. Alam ko yung iba talagang ginagawa talaga akong pastime everyday, di ba? Kasama ako sa breakfast, kasama ako sa coffee nila. Thank you so much sa love and support. At least kasama ako sa buhay ninyo, <laughs> di ba? And then sa mga nasa Japan naman, si Tita Jenny, nakikita ko nanonood siya dito araw-araw. Thank you so much for watching me. And then sa mga kaibigan natin na nasa Saudi Arabia, di ba? Mga nagtatrabaho doon, tayo ang libangan nila araw-araw. Kaya ako, hindi talaga ako napapagod gumawa ng mga content para sa inyo, di ba? Ang bongga niyan. And then I hope na sana lahat kayo ay okay. At ito nga ang chika natin for today. Catriona Gray, never pang naging hurado sa Miss Universe. So sabing ganun, kung tingin ko daw ba si Catriona Gray ay may chance na maging hurado dito sa Miss Universe? Oo naman, bakit naman hindi, di ba? Kasi Miss Universe siya. Alam naman natin ang lahat ng mga nagiging Miss Universe except kay Catriona Gray ay ginagawa nilang hurado. Ito nga si, ano, di ba, si Harnash naging hurado na dito sa Miss Universe kung di ako nagkakamali.
Ah, sa Miss Cosmo pala yun. <laughs> Sorry. So, yon. So, ginagawa talagang judge talaga ang mga nagiging Miss Universe. Either Pia Wurtzbach, dalawang beses pa yata, di ba? Hindi ko lang alam kung bakit hindi kinukuha ni Khun Ann na hurado si Pia Wurtzbach. Lagi niyang kinukuha sa show niya o sa program niya bilang backstage host. At nakita naman natin kung gaano kagaling doon si Catriona talaga. Consistent siya na laging backstage host. Three years na yata, kung di ako nagkakamali. And then, looking forward ako kay Catriona na maging main host nila. Palitan niya si Olivia Culpo kasi mas magaling naman si Catriona kaysa kay Olivia Culpo, di ba? Pero tignan natin in the future, malay natin mapaupo nila si Catriona bilang hurado. And I'm looking forward dyan. Kasi syempre mas gusto ko na ma-experience din ni Catriona na maging hurado sa Miss Universe, hindi lang backstage host. Dahil talagang di kalibre ang isang Catriona Gray, lalo na pag titingin siya ng isang babae kung sino nga ba ang dapat manalo, ay talaga namang masasabi ko, iba ang Catriona Gray. Pero sa generation ngayon, sa era ngayon, parang feeling ko, kahit hindi naman na, okay lang din naman eh. Kasi parang wala din naman kwenta yung mga nauupong hurado dyan. Imagine ninyo, yung mga naupong hurado ay napili nilang top five, iba yung napili doon sa, sa by continent, <laughs> di ba? So, yun. Kaya parang feeling ko, hmm, wala din naman silbi. Charot! So, yun. Pero eto, sabing ganon, ayaw ba ni Khun Ann kay Pia Wurtzbach? Kasi mula noong naupo si Khun Ann, never niyang inimbitahan si Pia Wurtzbach sa mga event ng Miss Universe. Totoo nga, no? Napansin ko din yan eh. Parang dead ma siya kay Pia Wurtzbach, pero I love Catriona Gray, yung drama ni Khun Ann. Mm-hmm. So baka kilala lang ni Khun Ann ay si Catriona Gray at hindi niya kilala si Pia Wurtzbach. Kung ako tatanungin ninyo, sana no, once ano, isa sa mga uh, taon na to ay maimbitahan nila si Pia Wurtzbach. Dahil iba din ang kalibre ng Pia Wurtzbach. Kung ako tatanungin ninyo, mas gusto ko si Pia Wurtzbach sa totoo lang. Kasi sino ba ang makakapag-akala na maipapanalo ni Pia Wurtzbach ang Miss Universe? Very inspirational to sa lahat ng lumalaban sa mundo ng beauty pageant. Kasi kung iisipin mo, never give up in your dream. Malaking bagay yan na tulong talaga sa mga lumalaban ng Miss Universe. And I think Pia Wurtzbach is the best. Oo. Talagang na-amaze talaga ako kay Pia Wurtzbach at nagulat, na sorpresa ako na walang imposible. Ayun yung ipinakita niya sa laban niya sa Miss Universe na nothing impossible, makukuha mo yung dream mo basta magtiwala ka lang sa sarili mo, di ba? So, very inspirational kung iisipin mo. Hindi ko lang alam kung bakit ayaw sa kanya ni Khun Ann. Hindi ko naman ma-confirm kung ayaw nga ba ni Khun Ann sa kanya kasi Wala namang sinasabi si Khun Ann, pero ayun na, hindi niya naiimbitahan. Ang alam ko, ayaw niya kay Steve Harvey. <laughs> At during ng ano, time na Steve Harvey, si Pia Wurtzbach yung ipinanalo Miss Universe. And I think, ayun yung ayaw ni Khun Ann. <laughs> Charot! Ay nako, nakakaloka. Pero ako para sa akin, Pia Wurtzbach is one of the best Miss Universe. Sa totoo lang, hindi ko lang alam sa inyo. Dahil iba ang naging kwento ni Pia Wurtzbach kung paano niya nakuha ang corona ng Miss Universe at kung paano siya nanalo dito, yung pinagdaanan niya. Kung ikukumpara ko kay Catriona Gray, syempre iba din yung kwento kay Catriona Gray. Pero Pia Wurtzbach talaga yung masasabi ko, she's the best. Oo, para sa akin, ewan ko para sa inyo. <laughs> So, yon. Basta ang alam ko, Pia Wurtzbach ay iba to, bongga to. Si Pia, ah, madalas siyang nakukuhang judges. Kahit sa South Africa, di ba, nag-judge na si Pia Wurtzbach. Pero si Catriona ay naging host, oo, sa South Africa. Sa Miss Universe, naging judge din si Pia Wurtzbach. Pero si Catriona Gray, host. Oo. So, yun. So, I hope na makita natin silang dalawa na magsabay mag-upo bilang hurado sa Miss Universe. At I hope din na sana maimbitahan din ni Khun Ann si Pia Wurtzbach sa mga susunod na taon or maybe this year sa Miss Universe. Looking forward ako dyan. Oo nga, no? Bakit nga hindi? Ay, tingin ninyo guys, ayaw ba ni Khun Ann kay Pia Wurtzbach? <laughs> Nararamdaman nyo rin ba yon? Ako parang ayun yung nakikita kong dahilan na parang hindi niya type talaga. Pero sana hindi, di ba? Disclaimer lang ha. So sana hindi. Sana gusto niya rin si Pia Wurtzbach. Kasi pag pupunta siya sa Pilipinas, hindi niya rin hinahanap si Pia Wurtzbach. <laughs> Oo. Hindi ko alam kung bakit. Siguro may paborito lang talaga sila. At isa daw sa mga nakikita ko na pa- paborito nila is Catriona Gray. Eh, sino ba naman tatanggi kay Catriona? Sa galing ni Catriona magsalita, yung mga pananaw niya, iba kasi din talaga yung level ni Catriona Gray. Kahit dito yung mga Thai, sa totoo lang, mas gusto talaga nila si Catriona Gray. Laging Catriona, Catriona yung naririnig ko. Never ko narinig sa mga Thai si Pia Wurtzbach. Pero meron akong kakilala na pageant vlogger siya. Gusto niya si Pia Wurtzbach. Oo. So yun, sabi niya, I love Pia Wurtzbach. So nakakatuwa. Anyway, eto naman si Pia Wurtzbach at saka si Catriona Gray. Syempre, mahal natin silang parehas. Parehas sila nagbigay ng magandang karangalan talaga sa Pilipinas at saka hindi biro yung maging Miss Universe sila. Katulad ni Gloria Diaz at saka ni Margie Moran. And I hope na sana this year makakuha tayo ng kandidata sa Miss Universe Philippines na alam mo yon na pwedeng maging ikalimang reyna ng Pilipinas sa Miss Universe. I'm looking forward talaga dyan. At sana naman si Khun Ann naman, wag naman niyang destroyin <laughs> yung, yung Yung galing ng mga kandidata na inilalaban natin. Sana naman this time, no, makita ko yung kandidata natin na umabot ng top five more than kay Thailand. <laughs> So, tingin, tingin ninyo, mangyayari ba yun? Parang feeling ko malabo eh. Pero hahanga ako kay Khun Ann kapag naligwak si Thailand and then pinasok niya si Philippines sa top five. So, abangan natin yan kung mangyayari. So, yun. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Tingin ba ninyo? Ayaw nga ba ni Khun Ann kay Pia Wurtzbach? Obvious ba na hindi niya naiimbitahan or ini-ignore niya si Pia Wurtzbach? Or hindi lang available si Pia Wurtzbach? So, tingin ba ninyo, makikita ba natin si Pia Wurtzbach sa isa sa mga taon na to na pwedeng maging hurado or pwedeng maging host sa Miss Universe sa under na era ni Khun Ann? So, comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, keep smiling para lalo kang gumanda. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.